Ayan guys, inabot na naman po kami ng ulan dito sa aming ginagawa. So ito po yung ating ginagawa rito guys sa taas. Ito po yung ating, kanina nag-live po tayo. Ito po yung ginagawa namin kanina, no? Kung hindi nyo po makita dahil nasa likod po ito ng aming site. At sobra nga pong napakataas nito. Hindi na rin po ako nagtsinelas dito guys dahil madulas po ito kanina. Umulan po kanina ng napakalakas. At nakita nyo naman po kanina doon na talagang binaha yung ating second floor. So, kanina guys, naglinis, naglimas po ang aming ginawa. Ngayon, nagporma na po, gumawa na po ako ng ating mga scaffolding. So, napakataas naman po nito. Para naman po rito guys, tulad ng ginawa ko kaninang umaga, gumawa po ako doon ng mga tungtungan para sa mga kasamahan nating magpoporma. So dito, gumawa na naman po ulit ako at kita nyo naman guys, nakapaa pa talaga ako, no? Doon pa po ulit tayo maglalagay ng ating mga scaffolding. Yan, makikita nyo yan guys, yung dyan sa may sulok na yan, sa may baba na yan. Bababa po tayo dyan para ilagay po itong mga tubo na to. May dala na rin po tayo mga alambre. Tulad nito guys, ayan. So, ako po yung gumagawa ng mga ganyan. Matatag nga daw po tayo sa ganitong matataas na part. Kaya tayo po yung naa-assign sa paggagawa ng mga tungtungan ng ating mga makakasamang karpentero. Dahil tayo po yung pinakabatang skill dito sa site na to. So, ganun pa man, okay lang yan. Sapagkat kailangan po natin alalayan yung mga senior nating mga kasama. Yung mas nakakatanda sa atin. Kaya kahit pumwesto po tayo sa matataas tulad ng mga nakikita nyo dyan, okay lang yun guys. Basta ang importante, ginagawa po natin na maayos yung ating mga trabaho. Ayan po yung ating mga kasama dyan. So, nandyan po sila lahat sa loob. Samantalang dito, nandito po tayo sa may labas. Tayo po yung gumagawa rito, okay? So, lahat ng yan guys, ito, ibababa po natin doon. Ayan. Tayo po yung bababa. May ginawa na rin po akong hagdan dito para daanan po natin.
A few moments later.
Yan guys, nandito na po ako sa baba at kasama ko po si Unyok dito. So ito po yung sinasabi ko kanina na lalagyan po namin ng mga tubo. So okay na po yung aming tungtungan dito sa baba. At ayan nga po, sobrang sipag po ng ating mga kasama guys. Ito po siya guys, ayan po. Ayan. Yan naman po yung kaninang ginawa namin sa taas. So bukas to guys, pwede na po namin ulit pormahan tulad ng ginagawa dun sa kabila. Baka bukas na po namin magawa dahil nga po may katagalan din po yung paggawa ng mga tungtungan namin dito. Gamit po pala namin hollow blocks dito ay 16. Yung malalaking hollow block. Sobrang... Ayan guys, inabot na naman po kami ng ulan dito sa aming ginagawa.
So, andito po kami sa may, dito sa labas. <laughs> Ayan nga po, inabot na naman po kami ng ulan dito. Sobrang init po kanina pagkatapos ng ulan. Then sabay na naman nun, umulan na naman po ngayon. Dalawa nga po pala kaming naiwan dito sa may labas. At yung mga kasama po natin, guys, ay, ayan, magbubuhos na po sana sila ng poste. Kaso nga yan, ayan nga, umulan.
Hoy!
Ayan si Onyok.
Basa kami, ano? Basa kami, ano?
Ayan nga po, nabasa nga po kami rito, guys. Promise. Tignan nyo. Natin dito, guys, medyo malabo na rin po yung camera dahil nababasa nga po sa lakas ng ulan. At makikita nyo, nandito talaga kami sa, ayan, sa taas talaga. Ayun, oh. Wait lang. Kasama natin, ay, naku, hindi ko na makita, guys. Basa lang. So, kahit umuulan, siyempre wala na po kaming choice dahil
1 minute, 37 seconds later.
Nagtago tayo, guys, malamig. Yun, oh. Lakas ng ulan. Pero tuloy pa rin yung mga kasama natin sa pagbubuhos. Nagtago na nga lang po tayo dahil malamig na. Nahalo na po namin yung semento at mga buhangin. So wala po kaming ibang choice kundi ipagpatuloy ang pagbubuhos dito, guys. Mag-aalas 4 na po at talagang pabigla-bigla po yung ulan dito sa probinsya, dito sa Pangasinan. Binaha na naman kami, guys. Ni, nanay nyo, uncle, ni, waterproof na talaga yung cellphone ko. Uno uranita niya. O kahit umuulan, basa na talaga kami dito lahat, guys. O, na si Puling. Uncle Eddie, ni, ang basa-basa la. Nakalasob na din yung mga kasama natin dito, guys. Oh, kita nyo yan? Yung kahit tipong, ay, sayang! Yung kahit umuulan, tuloy-tuloy ang laban. Umano, ah, uyang, ah. Saan? So, medyo malamig na, guys. Oo, promise. Yan, imiwas kayo, eh. Pigara ninyo? Ang kalunusan mo, ano, ang kalunusan, malilingat lang. Tapos na, tapos na. Sumputan na.
Comes to you.